Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Dito naman po sa video na ito, gagawa po tayo ng Seafood Shanghai na pwede pong pangbahay, panghandaan, at pwede nyo din pong i-apply para gawin pong extra income. Kaya panoorin nyo po hanggang huli kasi yung inyo pong maaaring katanungan ay nandito na rin po sa video. At magbibigay po ako ng tips kung paano po natin ito gagawin at kung paano po natin ito nenegosyohin. At sasamahan din po natin ito ng costing para may idea po tayo kung magkano po ang puhunan at posible pong tubuin. Kaya hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa at umpisahan na po natin. Muna tayo magisa ng atin pong Seafood Shanghai. Isa-isahin ko po muna sa inyo yung atin pong mga ingredients na gagamitin. Unang-una, gagamit po tayo ng ating panggisa, bawang. Kalahati po ito ng isang buo. Bali, lahat po itong ating ingredients ay pinagcha-chop ko na para mabilis lang po yung ating video. Isang medium onion. Gagamit din po tayo ng luya para pantanggal po lansa nitong atin po mga seafood. Siguro mga twenty to twenty-five grams po itong ginamit ko. At para naman po sa ating pampalasa, gagamit po tayo ng one tablespoon po ng asin. Rock salt po yung aking ginamit. one tablespoon din po ng patis. Dito po sa ating pampalasa, pwede po kayong maglagay kung ano pong gusto nyong pampalasa. Pero dito po, asin at patis lang po yung aking gagamitin. At gagamit po tayo ng one teaspoon po ng paminta. Pwede magbawas at pwede rin naman pong magdagdag. Para naman po sa ating mga seafood, gagamit po tayo ng one fourth ng pusit, one fourth din po ng hipon. Pong ating hipon, two hundred po ang kilo nito. Ito po yung medyo maliliit, mga ganito pong kalalaki, para medyo mura-mura po. one fourth din po ng tahong, chinap-chop na din po natin. Bali ito pong tatlo pong ito, binanlian lang po natin ng tubig para hindi po ma-overcook. At dito, gagamit din po tayo ng crab, pero hindi po sariwang crab po yung ating gagamitin kasi medyo mahal po yon. Kaya ang ginamit ko po ay crab stick. Na ganito po ang itsura. Ito pong brand na ito, ang lagi ko pong binibili kasi para sa panlasa ko po, mas lasang-lasang crab po siya. Ganito po ang style niya. Bali, sampung piraso po ang ginamit ko na ganito, tapos hinimay ko na lamang po. Ito po mabibili nyo po sa mga supermarket. At ang gagamitin naman po nating gulay dito, gagamit po tayo ng kinchay. Pwede po kayong maglagay at pwede rin naman pong hindi. Bali, ito po ay five pesos po lamang. Siyempre, gagamit po tayo ng isang kilong kerot. Bali, ito po ay chinap-chop ko na rin po ito. Pwede po kayo magdagdag at pwede rin naman pong magbawas. At dito, hindi lang po seafoods po yung ating gagamitin kasi gagamit po ako ng kalahating kilo po ng karne. Pork giniling po ito, one hundred fifty pesos po ito. At kung itatanong nyo naman po, Ate Tipid Tips, pwede po bang hinimay na bangus po yung aming gamitin o kaya naman po galunggong kasi mas mura po dito sa lugar namin at mahal po ang pork, pwedeng pwede po yun. At syempre, gagamit po tayo dito ng small na wrapper. Mamaya malalaman nyo po kung makakailan po tayo. At gagamit din po tayo ng ating cooking oil para po sa ating pagigisa at pagpiprito po natin mamaya para matikman po natin kung okay nga po ba ang ating seafood Shanghai. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang ating pagigisa. Una natin gagawin, painitin po muna ang ating kawali. Kapag mainit na, maglagay po tayo mga two tablespoon po ng ating oil. Lagay na po natin yung ating bawang. Ilagay na din po natin yung ating sibuyas. Hindi ko na po masyado ito i-demonstrate sa inyo kasi alam ko, alam na alam nyo na po ang pagigisa. Ilagay na din po natin itong ating luya. Bali ito po ay hindi po ito dilaw na luya. Chinap po natin ito sa pinagtsapan po natin ng ating carrots kaya nagkulay orange na din po. Pag alam nyo na pong gisang-gisa na, ilagay na po natin yung ating pork giniling. Dito, hindi naman po natin kailangang i-overcook. Lagay na po natin itong ating tahong, yung ating shrimp, at yung ating pusit. At ito pong ating crab stick. Pinanghuli na po natin kasi ito po ay malambot na. And ito po hindi po natin masyado i-overcook kasi yung ating pong pusit at yung ating shrimp ay kukunat. Ilagay na din po natin yung ating carrots. Siyempre, kapag nailagay na po natin, haluin lang po natin saglit. Mabilis lang naman po maluluto itong ating carrots kasi ganyan po kapino yung ating carrots. Ilagay na rin po natin yung ating kinchay. Isunod na din po natin yung ating asin, patis, at yung ating dinurog na paminta. Ngayon, nailagay na po natin lahat yung ating mga ingredients. Haluin lang po natin to saglit para magmix lahat po at lumasa yung ating mga inilagay na pampalasa. At ito po ay okay na. Sa loob po ng five to ten minutes, okay na po itong ating seafood Shanghai. At dito, gagamit po tayo ng ating salaan para yung katas po ay hindi po natin mabalot mamaya.
Okay, ngayon dahil malamig na po itong ating Shanghai, magbabalot na po tayo. Yung laki po nito or sukat na gagawin po natin, depende pa rin po sa atin yon kung anong gusto po natin. Pero ang gagawin ko po ay
More or less, one tablespoon po ang ilalagay natin sa loob. Tapos, ang haba po mga three inches.
Okay, ngayon nabalot na po natin itong ating Shanghai at ang sunod naman po natin gagawin, bibigyan ko naman po kayo ng idea kung paano naman po natin ito nenegosyohin. Una, kung tayo po ay nagtitinda na ng mga wek-wek, ng mga lumpiang gulay, ito po pwede po natin isama. At pangalawa naman po, yung tinatawag po na short order. Halimbawa po, kung meron na po kayong mga short order na pansit, pwede po nating dagdagan ito. At pangatlo naman po, yung gagawin po natin ngayon na tinatawag po na repacking. Bali ito po, rirepackin ko po ito ng tig to two hundred fifty grams. Ang gagamitin kong pangbalot po ay five by ten at ito po ay makapal. Bago ko nga po pala makalimutan, lahat po itong nabalot natin ay one hundred thirty-six pieces. Tayo po ay nakasyam na balot na tig fifteen pieces at meron po tayong dalawang piraso. Mamaya ipiprito po natin to saglit. Sunod naman po natin gagawin ay magsisil naman po tayo. Dito po sa ating pagsisil, gagamit po ako nitong ating ordinaryong pang-sealer. Pero kung wala naman po kayo nito, pwede naman po tayong gumamit ng kandila. Katulad po dun sa mga nakakaraan po nating video.
Maglalagay naman po tayo ng sticker.
Ito po ay simple lamang po at ang nakalagay lang po dito ay thank you. Kung tayo po ay mag-uumpisa pa lamang, pwede na po ito. At ang bili ko po dito ay sixty pesos. Kung napanood nyo na po dun sa ating second channel, meron po akong video dyan na bakery supply kung saan po ako namimili. And dahil ilalagay po natin ito sa freezer, dito na po natin ilalagay sa loob.
Nalagyan na po lahat natin. At ang sunod naman po natin gagawin, prituhin lang po natin ito ng mabilis po lamang. Tikman po natin para tayo po ay makapag-costing na. Maglagay ng kaunting oil. Kapag alam na po natin mainit na, pwede na po natin ilagay ang ating Shanghai. Dahil malamig na po itong ating Shanghai, tikman po muna natin. Pero bago po muna ako mag-umpisa, bigyan ko lang po kayo ng konting idea kung gagawin po natin itong business. Halimbawa po kung short order, pwede po kayo magluto ng sweet and sour sauce, o kaya naman po sweet and spicy sauce, or kaya naman po pwede naman pong ketchup na lang. Para lang naman po may kasamang sausawan po yung ating Shanghai po na lulutuin. At ngayon, tikman na po natin to. Ang ganda po ng pagkakaluto. Wow! Eto na yun. Ang sarap. Sausaw pa natin. Ang sarap talaga.
Oh my God! Wow!
Natikman na po natin yung ating Seafood Shanghai. Unang-una, masasabi talaga natin na seafood po talaga ito kasi malalasan nyo po talaga yon. Yung atin pong luya, mahalaga po yun dito. Kaya overall, lasang-lasa po at talagang matatawag po natin itong Seafood Shanghai. Kaya sigurado kahit mga kids nyo po, magugustuhan po ito. Kung gagawin nyo pong pangbahay, panghandaan, sigurado magugustuhan po ito na magiging bisita nyo. At kung gagawin nyo po itong business, siguradong babalik-balikan po kayo ng inyong customer. Basta ang lagi nyo pong tatandaan kung gagawin po natin ito, kailangan po ay fresh lahat po yung ating gagamitin. Okay? At ngayon, tayo po ay magko-costing na para magka-idea naman po tayo dito kung magkano nga po ba yung naging puhunan ko dito, kung magkano nga po ba ang posible po ditong tubuin. Pero bago po muna tayo mag-umpisa, yung costing ko po na ginagawa ay dito po yun sa lugar namin, base po sa pagkakabili ko. Basta ang mahalaga po doon, uh, binigyan ko po kayo ng idea kung papaano po natin i-costing yung atin pong produkto para hindi po tayo malulugi. Yung atin pong full ingredients, makikita nyo din po lagi sa atin pong description box. Okay? Umpisahan po natin sa ating bawang, sibuyas at luya. Pagsamasamahin na po natin kasi tigkakaunti lamang naman po yun, eight pesos. At sa atin pong pampalasa, patis, asin, At paminta, isama na din po natin ang oil. Sabihin na lang po natin na six pesos kasi tigka-kaunti lang naman po yung ating inilagay. Sa ating pong pork giniling, kalahating kilo po yon, one hundred fifty pesos. Sa atin pong shrimp, fifty pesos. Tinanggalan ko nga po pala yun ng ulo. Bali katawan lang po yung isinama po natin. At sa atin pong tahong, fifty pesos po yon, one fourth din po yon. Pusit, forty pesos, one fourth din po yon. Atin pong sampung stick na crab stick, eighty-three point three. Sabihin na lang po natin na eighty-four pesos para hindi po tayo mahirapang magtuos. Kasi yung isang balot po nun, two hundred fifty pesos po. thirty pieces po ang laman nun. Kaya kada isang stick ay pumapatak po ng eight point three three. Sa atin pong kinchay, five pesos. Sa atin pong carrot, seventy-five pesos po ang kilo. Sa atin pong wrapper na small, seventy-five pesos. Pero may labis pa po tayo doon na fourteen pieces. Kaya ang total po lahat ay five hundred forty-three pesos. Pero magpa-plus pa po tayo doon ng ating other expenses tulad po ng kuryente sa pag-i-stock po natin sa ref at saglit po natin na pagsisil. Sabihin na lang po natin na twenty pesos kasi nine pieces lamang naman po ito. Mag-plus na din po tayo ng forty pesos para po sa ating labor kasi isang oras kayang-kaya po natin itong tapusin. At plus na din po tayo ng ating packaging na gagamitin at ito pong ating label na gagamitin. Sabihin na lang po natin na five pesos kasi sentimo lamang po ang presyo nito. Tapos ito pong ating plastic ay madami pa pong natira. Kaya ang total po lahat ng ating ingredients ay six hundred eight pesos. Ngayon, para malaman po natin kung magkano po ang puhunan kada isang balot, yung ating pong six hundred eight pesos, i-divide po natin sa siyam na balot po nating nagawa. At ang kalalabasan po nun ay sixty-seven point five five. At kung gusto naman po nating malaman kung magkano po ang puhunan kada isang piraso ng Shanghai, yung atin pong six hundred eight pesos, kung natatandaan nyo po kanina, tayo po ay naka one hundred thirty-six pieces. Ngayon, pag-divide din po natin yung dalawa. At ang kalalabasan po nun ay four point four seven lamang po ang puhunan po natin kada isang Shanghai. Wala pa pong limang piso. Okay? Yung pagbebenta po nito, depende pa rin po sa atin yon. Basta mahalaga po doon, alam po natin kung magkano po ang puhunan para hindi po tayo malulugi. Dito po sa lugar namin, pwede ko po itong ibenta ng one hundred ten to one hundred thirty pesos. Pero para sa akin po, pwede ko po itong ibenta ng one hundred pesos. Para malaman po natin, magka-idea lamang po tayo kung magkano po ang mapapagbilhan kapag napaubos po natin. Yung atin pong one hundred twenty pesos, i-times po natin sa nine at posible na po tayong bumenta ng one thousand eighty pesos. Pero magmaminus pa po tayo doon ng ating puhunan para malaman po natin kung magkano pa po ang ating tutubuin. At ang kalalabasan po nun ay four hundred seventy-two pesos po ang posible po nating tubuin dito po sa siyam na balot. Ngayon, para magkaroon pa po tayo ng idea kung itutuloy-tuloy po natin ang pagbebenta, dahil tayo po ay nag-uumpisa pa po lamang, ipagpalagay na lang po natin. Sa isang linggo, nakakadalawa po tayong gawa at may tubo po tayo na four hundred seventy-two. Pag tinuloy-tuloy po natin yon sa isang buwan, makagawa po tayo ng anim at kung napapaubos po natin yon, posible pa rin po tayong tumubo ng two thousand eight hundred thirty-two pesos. Wala po tayong kapagod-pagod po doon kasi hindi po tayo araw-araw gagawa. Sa isang linggo ay dalawang beses lamang po. Imagine, magandang extra income na po yon, lalo na po kung kakaririn po natin. Kasi alam niyo po ba, ang maganda po dito, pag nagawa na po natin, pwede na po natin itong i-stock po sa ating ref. Tapos, magpagawa lamang po tayo ng tarpaulin na meron po tayo mga homemade Shanghai. Katulad po nito, merong seafood. Pwede nyo din pong dagdagan ng ating pork. May video din po tayo dyan. Pwede nyo idagdag dito. At sa ating pong nakakaraan pang video, meron po tayong tocino. Meron din po chicken tocino, merong beef. Kaya hindi po imposible na two thousand eight hundred thirty-two lang po ang tubuin po ninyo. Pwedeng mas higit pa. Basta yun lagi ko pong sinasabi, sinamahan ng sipag at tiyaga, hindi po imposible na kitain po natin ang ganong halaga. O kaya naman kung tayo po ay nagtatrabaho, pwede po natin itong ipa-order at pwede rin po natin i-post sa ating mga Facebook, sa ating mga social media na meron po tayo nito. Basta consistent po tayo sa pagtitinda, na lagi po tayong meron, hindi po imposible na makilala po kayo sa inyong lugar. Alam niyo po ba ang isa pa pong maganda dito? Pag nagutom po tayo, des oras ng gabi o kaya naman may madalian po tayong bisita, meron po agad tayong maluluto, 'di ba? Tipid na din po sa atin to kasi kapag nabalot natin, ilagay lang po natin sa ating freezer, meron na po tayong ready to cook o ready na ulam na mabubunot. Tapos, kumikita pa po tayo at hindi naman po kayo mapapahiya sa lasa po nito kasi masarap po talaga ito. At sa magtatanong po ng ating shelf life, up to two months pwede po ito basta nakalagay po sa ating freezer. At sana bago po nagtapos ang video na ito ay meron po ulit akong naidagdag na negosyo idea po sa inyo. At kung bago po kayo dito po sa ating channel, pwede po kayong mag-subscribe. At huwag nyo din pong kalilimutan yung ating second channel kasi nag-a-upload din po kami dyan ng ating mga happenings, collaboration, or kung meron po tayong pag-giveaways, yan nyo po unang malalaman. At huwag nyo na din po kalimutan yung ating F B page kasi nag-a-upload din po tayo dyan para pag nasa F B po kayo, updated pa rin po kayo. Huwag nyo na din po kalimutan i-like at i-share kasi sa ganung paraan makakatulong din po kayo na magkaroon din po ng idea yung mga kananay po natin, mga katrabaho, kaibigan na pwede pa po palang magkaroon ng extra income kahit tayo po ay nasa bahay po lamang o kaya naman kahit tayo po ay nagtatrabaho na. At yung lagi ko pong sinasabi, doble-doble ingat pa rin po tayo at sumunod po lagi sa alituntunin ng ating pamahalaan. Marami pong salamat. Kita-kits na lang po ulit sa ating mga next video. Bye-bye!